Hello, nasa seaside kami. Hi sis, Mabilon.
Hello, hello.
Si Sis Mabilon guys, with food allowance siya. Tatanungin natin siya kung magkano yung food allowance niya. Sis, magkano yung food allowance mo?
Dati nung hindi pa nagtaas, every week three hundred fifty, ngayon four hundred na ang dinagdag sa akin.
Ginawa ng four hundred?
Oo, four hundred na.
Yung food allowance mo?
Oo, one week na.
Weekly yan?
Weekly.
Naubos mo naman.
Hindi ko naman maubos kasi madami, for malaki yun, eh.
So nakaka-save ka.
Naka-save ako.
Doon ka na kumukuha ng ano, ng...
Nung mag-day off ako, hindi ako kumakain sa labas, nagluluto kasi ako kasi food allowance din.
Ah, ganda. Galing no? So yung pangkape mo, na, nakakabili ka na dyan sa food allowance mo?
Meron na, meron na. Nakabili ako kape, meryenda kasali din.
Kape mo. Yung merienda mo, kasali na? Galing.
Mga shampoo.
Hmm.
Yun, dala dala pati sa food allowance.
Galing naman. Tapos, saan ka nagluluto?
Yung kwarto ko kasi may sariling kitchen, kaya makapagluto ako ng maayos at tapos may sariling refrigerator.
Wow, pero may kitchen din at, at fridge yung amo mo sa labas?
Oo, kasi iba yung kwarto ko sa labas ng bahay, hindi sa loob ng bahay nila, naka-separate po.
Ay, galing naman. So, parang nasa bahay ka lang din, parang nagbo-board ka lang din kasi may, may C R, may, may ref, may kitchen.
May C R din. Kitchen.
Galing naman.
Oo, tapos may sariling mga rice cooker.
Anong, ano nang ang size ng bahay nila? Gaano kalaki?
Two two thousand po.
two thousand?
Hmm.
Tapos, uh, up and down ba yan, sis?
Up hanggang third floor.
Ah, tapos ikaw sa labas?
Sa labas ako naka-separate, extension, opo, oo.
Parang extension, yung parang ganon. Galing, no? Ay, wow, sana all.
<chuckles>
Ayan, thank you for sharing.
Thank you so much. <chuckles>